Bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makausap si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ito ng Pangulo kasunod ng pahayag ni Duterte na gusto niyang makausap si P B B M sa issue ng S M N I. Matatanda ang sinuspinde ng tatlumpung araw ng National Telecommunications Commission ang operasyon ng S M N I sa gitna ng investigasyon ng Kamara sa umano'y paglabag sa mga kondisyon ng kanilang prangkisa. Ayon sa Malacanang, palaging available si Pangulong Marcos para sa dating Pangulo. Sa katunayan, sinabi ni Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil na tatawagan ng Presidente si P R R D para tanungin kung nais nitong magkaroon ng meeting. Una rito, itinanggi ni dating Pangulong Duterte ang mga alegasyon na siya ang nasa likod ng di umano'y planong destabilisasyon laban kay Pangulong Marcos. Para sa M B C Network News, ito si Lef Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.